Yan. May naisipan lang akong kalokohan mga yo. Maglalakad tayo puntang terminal. So, what's up mga yo? Ang oras natin ngayon ay 5:15 AM at ang araw natin ay Sabado at yun, bagong adventure. Adventure na naman at yun, yun, lamig ngayon, <laughs> naka-jacket pa ako at di pa ako nakakaligo at tingin ko <laughs> hindi na ako maliligo dahil grabing lamig talaga. At panibagong ngayon, pupunta ngayon ako sa terminal upang doon salubungin si ma'am para paalis na kami at yun. So, bye. So, yun, paalis na po tayo at grabing lamig. At yun, may naisipan lang akong kalokohan mga yo. Maglalakad tayo puntang terminal lang. Maglakad lang tayo para kahit papaano is maka-ehersisyo na rin tayo. At yun, sabi, usapan kasi yung punta dun is mga 6 or 5:50, mga ganun. So, yun, 5:20 ngayon. Wait lang. 5:20 ngayon, so mayroon pa tayong 40 minutes para makapunta dun at yun, lalakarin na rin natin papuntang terminal at para makapagpainit na rin dahil sobrang lamig talaga. So, yun lang muna mga yo. So, what's up mga yo? Yun, alis na po tayo at going to go. At dahil sarado pa yung gate, tayo magbubukas ng gate ngayon. Wala pang tao. At dilim. Tayo ko muna mga yo. What's up mga yo? Simulan na natin yung lakad natin. Dilim. Simulan na natin yung lakad natin ngayon at yun, ayoko mag-jogging. So, tumawag si ma'am, <laughs> nagmamadali na sila. So, wala, <laughs> hindi ko ano yung paglakad natin dahil yun, pag may nahanap tayong tricycle is magsakay lang tayo dahil nagmamadali na talaga dahil papaalis na rin yung bus. <laughs> So, Nagmamadali na rin ako dahil pero wala pa talagang tricycle ngayon. So, yun. Oras natin. Check, time check. 5:25, 5 minutes lang nakalipas. So, ha, lamig. Wala pa masyadong tao. You know. Woo! Ano ba to? 5 a.m. challenge. <laughs> So, yun mga yo. Bye muna. <laughs> Ha, yun mga yo, ang dilim. Ito na tayo sa Langugan at wait lang po.
So what's up mga yo? Kakatapos na namin kain at maglalakad na siguro kami. So what's up mga yo? So alis na kami.
What's up, dito na tayo sa nakababa na tayo at so maglalakad na tayo. At yun sila ma'am. At kung nakikita niyo yung ilog. Okay. Sige, Ron. So pupuntahan natin yung ilog. Ganda ng ilog dito mga yo. Talaga.